Tapos kasunod na tono niyan is
Kalaganang talisapa.
Yung mababang tono niya is
Kalaganang talisapa.
Yan. Yung mataas na tono niya, yung pangatlo,
Kalaganang talisapa, imulat na ang iyong mga mata.
Yan.
Kalaganang talisapa, imulat na ang iyong mga mata.
Yung mababa, sa normal,
Kalaganang talisapa, imulat na ang iyong mga mata. Kay sarap mabuhay, lalo na alam mo kung saan papunta.
Yun. Pagdugtungin natin yan, pakinggan nyo. Ito.
Kalaganang talisapa, imulat na ang iyong mga mata. Kay sarap mabuhay, lalo na alam mo kung